Ngayong hapon mga kalakad, uh, sa mga Tagalog, um, magandang hapon. At uh, ayan, uh, sagol-sagol naman tayo sa pagsalita uh, nito para may ma uh, ano ba? Uh, para may ma kunting malaman din ng mga Tagalog na kung tumititingin sa ating mga video sa content nito, may ma, ano sila, may ma at least kahit papaano may ma, ma uh, intindihan sila na kahit konti lang. Ito mga kalakad, uh, dito pa rin, ito, ito pa rin ang lugar na kung saan dito ang aking uh, bahay kubo, at ito rin ang lugar na kung saan uh, ipakita ko sa inyo ngayon ang ang mga lemon grass tanglad na andito ngayon na malulusog na at matataba. Na nung binidyohan ko ito, uh, kita ninyo hindi ito ganong ganong uh, ganito ka bloom, sabihin natin na bloom ito. So ayan, uh, kita nyo, ipakita ko sa inyo ngayon at ipakita ko rin yung no, yung kulungan ng mga uh, sinasabi nilang Rhode Island, uh, hindi naman pala, dahil ito ay mga puti na na manok na dito, may isa lang naiwan dito at uh, ipakita ko rin sa inyo ngayon. Pero uh, una sa lahat, uh, videohan muna natin ang lugar o ang mga tanim na lemon grass or tanglad para maano ninyo, para makita rin ninyo ang uh, pagtanim namin na ganito na siya kalaki at kataba. So ito na mga kalakad, ito mula dito ang unang natanim, mula dito, ito, dito banda, doon, at ito, kitang kita ninyo na mataba na. Nung pagtanim pa nito ay hindi ito ganito ka kataba, at ngayon kitang kita ninyo na ito na siya ngayon. At uh, kasi uh, inuulan na siya ng ano, mga hindi ko lang mabilang siguro kung ilang ilang ano na, ilang uh, ulan na ang dumaan dito at kaya ito nagkakaganito mga kalakad. So ito, pasok ako dito sa gitna at may ito, ito rin ang tinatawag namin na saluyot.
Ang, ang ano to, ang gulay nito ay saluyot. Sa iba nagsabi sila na tugabang, pero saluyot ito. Ito oh. Hindi ito ano ito, hindi ito tanim namin kundi <coughs> pasensya mga kalakad. Ah, okay, ayan oh. Pakita ko sa inyo ito. Ito ang mga lugbati. Ito yung mga lugbati. Ito na. Ito rin ang mga saluyot na tinatawag dito. Oh, kita niyo mga kalakad. Ito, balikan ko. Oh, ito. Ito. Pero ang nauna talaga dito mga kalakad, itong nauna kong binidyo sa inyo. Ayan. Ayan, dito banda. Ito na siya. At uh, ano, binalik ko lang ngayon na pinakita sa inyo ang ano, ang uh, pag-bloom niya ba, parang pagtaba niya dahil sa ulan at saka may fertilizer na rin ito. Ito ang makita natin diyan. Uh, mat, uh, ito nga may konting uh, yung kupras na nabasa sa ulan ngayon lang kasi umulan kasi dito mga kalakad. Ayan, alas nuwebe pa yata yung umuulan or alas otso. Parang ganyan, alas nuwebe siguro kanina. At huminto lang mga ten, ano, mga lampas alas diyes yata yun. Ito ang mga dating mga uh, tanglad, lemon grass na iano ko, i-propagate ko, uh, itanim rin dito, dito banda. Kita ninyo may mga isprehan na kami dito. Ito ang target namin na taniman. Ayan. Ayan. At uh, ito ang gamitan at kulang pa ito mga kalakad, kaya mag-ano pa kami ng mga similya sa ibang mga may mga tanim dan may mga tanim din na ganito na uh, tanglad. At ito ipakita ko rin sa inyo na nung pangalawang ano namin, pangalawa naming uh, ginagawa dito banda, kasi dito mga kalakad, ito ang gitna na binigyan na uh, nilagyan namin ng uh, parang road right, yung daanan or parang pathway na kung saan nandyan ang uh, nakaparada ang aking motor. At ito, yung pangalawa, ito rin ang pangalawang uh, pagtanim na nag-bloom na din, uh, tumataba na. Ayan, dahil nga may mga abo ng konti. At dito banda, ito na, ah, pababa na kami.
Ayan. Ito mga gabi ito mga kalakad. Ito may konting okra dito. Ito. Dalawang puno na lang yata. Pero marami to. Ah, hindi ganong marami pero ibig sabihin hindi lang dalawa to. So ayan, ito mga gabi ito na. Ayan, pangalawang beses to. Oh, yung pangalawa sa natanaman. Tulad niya, no? Ayan, mga bago-bago pa yan. Ayan, sumusunod dito. O ito. Ayan, no? Kita nyo mga kalakad. Ito na ang sitwasyon ngayon na natanaman namin, namin dito. So, ayan, no? At muling nabuhay ang mga damo. So, ito. Ito na. Ito ang mga bago to. Bago ito pero ano, uh, hindi pa na abunuhan to o na fertilize ito. Ayan, mga bago to. Ito. So, mga bago to. At may mga damo-damo pa dyan. Ayan. O, balik na tayo doon at ipakita ko na naman sa inyo yung ano, yung kulungan ng manok na wala na, wala na, uh, na uh, ipagbinta na. So, makita nyo at uh, may tatlo lang na iwan dito. Yung isang puti. So ayan, uh, tingnan natin dito. Ito naman kakalakal, oh. Ipakita ko na sa inyo dito. Ito. Ito ang isa na lang naiwan dito sa kulungan to. Yung maliliit pa sila. Magdalawang buwan pa to mga kalakad ba? Ito. At ito ang tandang. Yung tinatawag sa Bisaya na sunoy. At Ito yung inahin. May inahin kami dito na uh, wala dito. Ito lang ang mga itlog niya. Niya, oh. Ito. Tingnan ninyo mga kalakad. Dito siya naglimlim sa kanyang uh, naglimlim siya actually ito. Kanina pa lang yata to. Uh, nagsimulang naglimlim sa labing isang itlog. So ayan mga kalakad, uh, dito uh, maputik ang lugar namin ngayon dahil nga kaninang umaga uh, yan ang pagbagsak ng ulan na talagang malakas na ulan. So hanggang sa susunod mga kalakad, at uh, asahan ninyo na um, mamonitor or ma, ma, ma ipakita ko sa inyo kung ano ang uh, ano na ang sitwasyon nitong mga pananim namin na uh, tanglad all or or <laughs> lemon grass. Shout out ay kay Geraldine Montalvo, anak ni Ronald Montalvo, uh, S G sa ano sa uh, Illumina uh, House Subdivision, at uh, si Ronald ang kanyang ama, hindi ko kilala ang kanyang ina. Kanina lang nag-subscribe siya sa ating uh, YouTube channel. Uh, uh, yung um, may mga pangalan ako dito, titingnan ko muna sandali uh, para may shout out ko mga kalakad. Ito na mga kalakad, shout out ko muna itong si Jeanette Atuel from Bohol. Uh, si Miyaki Enterprises ang kanyang uh, pinagtrabuhuan. At uh, si Oriel Emmanuel Soriano, shout out sa iyo Oriel, Oriel Emmanuel Soriano, shout out sa iyo. At uh, sino pa ba? Uh, yung uh, balikan ko si ano si si Geraldine Montalvo. Uh, yung sinasabi ko kanina is siya. Kanina lang, kanina kanina lang siya nag-subscribe sa ating YouTube channel. So kung sino pa mang may hindi ko na shout out ngayon, uh, shout out ko kay sa sa Sis Generic na talagang uh, uh, suki ko rin sa mga gamot-gamot na mura lang. Uh, pinakamura yata sa buong Davao mga kalakad. Uh, hindi ko lang masyadong sigurado, pero sa ngayon sa nakita ko siya lang uh, ang Sis Generic lang ang pinakamura. So bili na kayo doon, nasa ano lang, Country Homes, uh, highway papuntang ano, Indangan. At uh, yung iba, shout out sa inyo. Uh, shout out kay Ading at Edward sa ano sa sa Matalam. Uh, shout out kay Um, sino ba? Ah, hindi ko na mapangalanan. Pasensya na mga kalakad. So ayan, hanggang sa susunod, uh, pasensya na yung hindi ko na ibang mabanggit ang mga pangalan dito sa videong to. Hanggang sa susunod, uh, palagi kong uh, um, palagi kong bargain sa inyo na kapag uh, mapadaan kayo sa aking munting channel, uh, yun lang po, ka malaking uh, tulong sa amin na naging uh, ano kami, uh, um, content creator. Malaking tulong ang pag-subscribe ninyo. Uh, hanggang susunod mga kalakad, Walking Brother.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.